Oh, sino to? Oh my God. Sino to? Shin Gonzales? Oh, Shin Gonzales na naman. Alaka, ikaw na naman. Sino to? Si Ann Mayu Lamentino. Naka-check mark pa oh. Ito. Halang, ba't <laughs> sinusundan ka ng troll farm oh? Sino naman si Martin oh? Ako Bicol oh. Hala. Oh my God. Ito na naman tong babae kanina. Hala, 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 hala. Troll farm to. Parang nakita ko na kung sino yung utak o yung may hawak sa troll farms ng House of Representatives. Inilabas ko ang video na to na tinignan natin at napatunayan natin dito sa video na to na yung troll farms ng House of Representatives ng YouTube ay halatang-halatang troll farms. Kasi sa video na to, tinignan natin yung mga accounts ng mga nagko-comment ng Congress PH at nakita natin doon karamihan eh halos 3 months, halos 14 hours, 13 hours ago yung mga accounts doon na nagko-comments. Ngayon, punta tayo dito sa House of Representatives of the Philippines Facebook page. Mas maganda kasi dito, makikita natin mas detalyado yung mga troll farms. Dito din tayo sa the same na press conference. Okay. Finilter out ko na yung mga nagko-comment ng Congress PH. So, unahin natin ito. Tignan natin kung ano yung mga konektadong mga details ng mga to sa bawat isa. Meron akong nakita na isang congressman na paulit-ulit or naulit na lumitaw at lumitaw din dito yung pangalan ni Tambaluslos. Okay, umpisahan natin kay Margwax Zamora. Tignan natin yung account niya. 11 friends, ginawa yung account niya. Malamang ito yung ginawa yung account niya kasi nga updated her. Ito lang yung tanging-tanging post niya, wala na. Okay, November 2024. Tignan nyo, babae, chika, sexy. Wow, with you. Ngayon, punta tayo dito sa about. Punta tayo dito sa following. Ang following niya ay Congress TV at House of Representatives. Tandaan nyo yung dalawang yan. Okay, next, punta tayo kay Beatrice Villanueva.
Bilisan mo internet. Wow! Chika sexy sexy na naman. With you. Sana all. Now, punta tayo dito sa, dito muna. November, ginawa o updated yung profile picture at wala nang ibang post. Malamang ito yung araw na ginawa. O may oras pa o, 13:40. November 2024 din. Ngayon punta tayo sa about. Following. House of Representatives, Congress TV at Kong Panda. Tandaan nyo yung tatlong yan kasi magkakakonect yan. Sino ba tong Kong Panda? Tignan natin mamaya. Okay. Ngayon punta tayo dito kay Alice Soriano. Pagal! November 2024 din nag-update ng profile. Tignan nyo, chikas na naman. With view. Mahilig sa chikas ang House of Representatives. So baka popogi lang talaga kayo kaya inaatake kayo ng mga chikas. Punta tayo sa about. Following. House of Representatives, Congress TV, Kong Panda. May Kong Panda na naman. Gagi. Next. Tapos na tayo kay Alice. Punta tayo kay Valentina Ong. Oh. Valentina Ong, ipakita ang profile. Wow! With view. Chikas na naman, pa-sexy-sexy. Kailan nag-update ng profile? November 6. 13:27, oh. Ilang minuto lang ang nakalipas dun sa isa kanina. Wow! About. Following. House of Representatives, Congress TV, Kong Panda. But following kayo ng mga bots? Tanong lang ah. But following kayo ng troll farms? Ngayon, next. Tapos na tayo kay Valentina. Punta naman tayo kay Amelia Bautista. November 7, 2024 din nagawa yung kanyang Facebook account. I'm assuming ha, kasi ito lang yung post nila, ito lang yung pag-update nila ng profile. Kasi kapag ka walang profile to, mas halatadong troll farm. So, o yan o, chikas, pa-sexy-sexy, with view. Hilig ah, about following House of Representatives. O parang medyo late kayata. Amelia. Okay, next. Punta tayo kay Olivia Santos. Hagal. Oh, November din nagawa o na-update yung profile. Chikas din with view. About following Kong Panda, Congress TV, House of Representatives. Next.
Ang ganda ng flow ng press conference, sabi ni Julia Divas. Ipakita ang profile. Chikas na naman. November 7, 2024 ulit. Gagi, halos the same na araw, parehong buwan, no? At taon, halos yung mga ano din oras o magkakalapit. Halatang ginawa talagang pinagsunod-sunod ito. Grabe. About, punta tayo sa following. Oh, sino to? Oh my God. Sino to? Shin Gonzales? Sino ka? Ay, but following ka ng mga troll farm. Political candidate, public figure. Official page of Sin Shin ba to o Sin Gonzales PH, congressional candidate for the Lone District of Eastern Samar. Sorry. Ay, tumatakbong congressman. At syempre, Kong Panda at House of Representatives ang following. Sino ka? Paduda-duda ka, Shin Gonzales, ah. Ikaw ba yung may hawak sa mga troll farm? Ako nagtatanong lang, ba't ka lumabas dito? Ba't ka following ng troll farm? Ah, okay. Next, dito tayo kay Kobe. Kay Kobe, apelyido nito, Kong Pico. Gagi. Ano, October 30 din. Halos November lang. Pare-pare, halos talaga. Pare-pareho. October 30 na to, magno-November na oh. Siyempre, tingnan natin yung about. Following. Oh, Shin Gonzales na naman. Ala ka, ikaw na naman. Bakit following ka? Ha, Shin Gonzales ng Troll Farm, House of Representatives, Congress TV, Kong Panda na naman. At ito, sino to? Si Ann Mayu Lamentino. Naka-check mark pa oh. Government official daw siya. Columnist for Manila Bulletin, Balita, Esquire, Esquire ba yan? And People Asia. Ba't pina-follow ka ng Troll Farm? Ann Mayu Lamentino. Hala. Hala. Oh, si Dieter Campos daw. Dieter Campos. Dieter Ocampo. Ginawang Dieter Campos. Oh, October 30 din. Kapareho ni Kobe. Kapareho ni Kobe, oh. About.
Following. Hala, pangatlo mo na to, Shin Gonzales. Hala ka, pangatlo mo na. But again, but following ka ng ano, ng troll farm, House of Representatives, kung panda na naman at nandito na naman si Ann Mayo Lamentino. Ala, kayo ba yung nagpapatakbo ng troll farm ng House of Representatives? Tatanong lang ha, kasi nakakaduda to. But following ka ng troll farm? Ah, Dieter Ocampos. Next, tayo kay Sophie Del Rosario. Ay, chikas na naman. O, November din. November na naman. About tayo. Following tayo. Kong na naman. Kung panda na naman, House of Representatives at Congress TV. Baka may makaligtaan tayo dito. Tingnan lang natin. Ay, wala. Wala si Shin Gonzales dito. Okay. Kay Camille Lopez. Tayo kay Camille Lopez. Gagi. Shin Gonzales. Ayun, chikas na naman. Wait, wait. Oh, November na naman, 2024. Magkakalapit lang November 7 at November 6 na nagawa yung mga ano nito, yung pare-parehong may Congress PH ang comment. Gagi. Following. Oh, kung panda na naman. House of Representatives, Congress, sino ba tong mga to? Tingnan natin. Ecuador, hindi. Wala yan, wala yan. Okay, wala yan. Next. Ito. Open Sesame. Oh, chikas na naman. October din, kagaya ni Kobe. At saka nung isa. Gagi. About. Following. Oh, House of Representatives, Congress TV, Kong Panda. Ba't lang lumalabas? Tingnan natin mamaya. Ninya. Eh, okay. Ah, wala yan, wala yan. Si Kira. Kiara. O, si Kiara daw. Kiara Santos. Ay, <laughs> kakala ko. Oh, ano to? Foreigner. <laughs> Gagi. Tignan natin. Following. O, kung panda na naman, Congress TV, House of Representatives. Tignan natin, baka naman may makaligtan tayong dito na ano. Baka bumulaga sa atin. Kanina nakita ko si Martin Romualdez, hindi ko lang alam baka nakaligtaan ko. Tingnan nga natin. Ito pa pala, oh, si Cassandra Torres.
Boom. Oh, Chikas. Oh, November. Ay, November 2024 din. November 20. So, November 6, 7, 8, nagagawa yung mga Facebook page, mga Facebook accounts. About, following, o Cong TV na naman. Congress TV, House of Representatives. Gagi. Camille Lopez. Tsagahin na natin to, konti lang naman, no. Para makita lang natin at mapatunayan talaga natin. O siya na naman to. Siya na naman kanina ito. Hala, inulit pa. Camille Lopez. Oh, eto naman. Chikas na naman siguro to. O, chikas na naman. November 7 din. Gagi, 3 araw lang yung ano, span ng paggagawa ng nakakapagtaka. Yung mga nagko-comment ng Congress PH, 3 araw lang, November 6, 7, 8, tapos October 30, 4. My God. About following House of Representatives. Oh, mabait to. Tingnan natin, baka may nakaligtaan tayo dito. Nakita ko si Martin kanina eh. Gagi. Oh, ito pa. Gamboa daw. Oh, chikas na naman. Hilig sa chikas ah. October 29. Oh, isang araw bago nagawa yung isa kanina, si Kobe. Oh, eto lang yung post, oh. Wala na talaga. Tingnan natin about. Following. Oh, pang-apat mo na to, Shin Gonzales. Gagi. Pang-apat mo na to, oh. Ba't following ka ng troll farm? Gagi. Gagi. Nadine Aquino. Tagal. O, September din to. September 19. O, atras na. About. Tingnan natin. Ah, wala, wala. Walang following. Okay. Si Ann Chimney. Gagi. Mga apelyido na pangbab. O, chicas. Saan ninanakaw itong mga to? November din, oh. November 25 din. About. Oh, wala kang followings. Wala ka pang followings. Hindi ko mahanap si Martin. Nakita ko na kanina eh. Ah, may na ano oh. May hindi nagpapakita na ano, finilter ko. Baka naka ano ko na. Baka nalampasan ko. Pero promise, meron akong nakita. Balikan nyo na lang kung gusto ninyo. November 12, about. Tingnan natin following. The House of Representatives.
Nagfa-follow na din yung mga ano. O sila-sila din ang nagfa-followan, no? O may Congress PH din dito. Tignan natin. O November din, November 12, about. Bata pa to ah. House of Representatives din. Meron pa ba? Meron ba tayong nakaligtaan? Eto, okay, last na lang. Last na lang. At least napatunayan naman natin na troll farm talaga to na nagko-comment. Yung mga may Congress PH, troll farm talaga, matik. O, nakalock yung profile. About, wala din to. O, following, wala din to. Ayun oh. Martin Romualdez oh. Gagi. House of Representatives. Ala, si Pia. Sino ba yan itong mga to? Ala, ang dami. Gagi, kailan ba nagawa? Wala eh. Nakalock kasi. Tingnan natin baka may isa pa. Ito. Miguel Fernandez. Gagi. Pero tumatalino na din sila. December oh, 2024. Magkakalapit. About following House of Representatives. Parang ito na yung mga nauna, yung mga luma na, no. Yung mga, eto, tignan natin. Last na, promise. Masyado nang matagal yung video. June 2024. Wala din following siguro to. Chikas na naman. Parang iba yung mukha dito sa dito. Lo, grabe. Iba, si Heart Evangelista naman to. Si Catherine at saka si ano to yun. Gagi. Ayun. Gagi, ayun oh. Ala, sige, ikaw na naman. Pangilan na to? 5? Ala. Meron din si Kong Vergara. Ala. Gagi. Mayor din. Ito din. So, ganito na. Tignan nga natin. Sino? Tignan. Ala, gagi. Tignan natin itong Congress TV, guys. Congress TV. Last na, promise. Last na. Kung may bot pa dito, ewan ko na lang. Walang comment, walang comment, walang comment, walang comment. Oh, eto, yung press con din, oh. Hala ka. Nandito din sila. Nandito din sila. Sa Congress PH. Ayun, oh. Tingnan ko nga. Gagi. Nandito din sila.
October 30 din, kagaya ni Kobe. Following. O, ito din, dalawa. Gagi. Nandito din sila. Yan o. Nandito din. Sa Congress PH na page na to ha. Ay, ito legit to. Ay, hindi. Ba't ito lang? Tingnan nga natin. Baka nahack tong mga account na to. Following. You know? Ala, ala, pareho. Si Mayor din at si Kong Ria Vergara din. Ala, pare-pareho. Ala, Shin Gonzales na naman. Oh my God. Gagi, paano natin ititigil to ngayon? Oh, nandito din si... Ala. Gagi. Tingnan natin yung iba. Nandito talaga din sila, guys. Oh. Lahat pala ng ano. Nadine Park. Gagi. October din nagawa, oh. About. Following. O kung panda na naman. Gagi. Pare-pare. My God. O, tignan nyo to. Halos bot na lahat to. Ayan o, may Congress page lahat oh. Tignan natin. Oh! Oh my God. Yan oh. Grabe. Congress page, Congress page, Congress page. Oh my God. Gagi. Tignan nga natin tong isang to. Hindi ko mati... Ala, hindi ko ma... Ala. June 11. June 11. Ay, legit to. Legit o na-hack. Tignan nga natin about following. Ay, ito na naman kanina, oh. Ayun na naman si Martin, oh. Ako Bicol, oh. Ala. Oh my God. Ito na naman tong babae kanina. Ala, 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 ala. Troll farm to. Kaki, confirm that. Confirm talaga na troll farm to. December. About. Dito na tayo. Rekta na tayo dito. O, sino naman? Ano naman, nandiyan na naman si Martin. Allah. Grabe. Ba't pare-pareho sila ng pina-follow? Oh.
Gagi. Ang haba na ng video. Ang haba na ng video. About Christy Fry. Oh, following. Kung panda. Ito na naman oh. Anmeyo Lamentilo. Ako Bicol. La. Nakalimutan na natin tignan yung ano. Ay, nakita natin to sa kabila. <laughs> Nakita natin to sa kabila, guys. Ayan oh. Ayan si Heart at saka si ano. Ala. Gagi. Nawiwili ako dito. Tumatagal na tong video. Alice Soriano. Ito na naman yung nandun kanina. Hala. Jenny. Tignan natin to. Kanina pa ako last ng last pero may na-uncover kasi tayo. Oh. June 19. Following. Ito na naman na babae ito. Halang, ba't <laughs> sinusundan ka ng troll farm, oh? Saso? <laughs> Ay, hindi. Martin, kung ala, ako Bicol. Atin lahat to. Pa, nandito din si Shin Gonzales. Yan o, siya na. Ito na naman oh. Gagi, pare-parehong tao yung pina-follow. Random-random na itong ginagawa natin, ha. March 2. About. Following. Gagi, ito na namang babaeng to. Hala kayo. Hala. Oh, sige, hanggang dyan na lang. Kayo na ang tumingin. Ituloy nyo na kung gusto nyong makita pa. Hindi ko na kaya. My God. Troll farms. Wow. Troll farms everywhere. House of Representatives.